Hello mga mare! Ayan, na-miss nyo ba ako mga mare? Matagal-tagal din po akong hindi nakapag-vlog dahil po ang mare nyong itad ay nagtatrabaho na po dito sa health center. Bali, yan po yung aming doktora na si Lali Alma. Maraming maraming salamat sa pakik, Doktora Alma. Thank you, thank you so much. Kahit bago pa lang po ako dito sa health center, talagang naramdaman ko na po yung pagmamahal na ibinigay nyo. Ayan, may pakik pa sila sa center. Maraming maraming salamat mga mare. At syempre, ang aking trabaho dito is B H W. At ito nga pala ang aming nurse na si Nurse Nikki, ang aking coach, ayan, sa Beatbox. Siya ang nagtuturo sa akin. Siyempre si Ate Mean, si Ate L B. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo. Siyempre si Ate Bong. Hinahanap ko dyan si Ate Emma kasi bali dalawa kami ang pangalan, Emma G. Ako si Emma G, Emma ganda daw. At yung isa si Emma F. Ayan, Emma Pangit yun. Ayan, wala sila Ate Emma at si Ate Mel. Ayan, si Ate Mel daw ay may binili. At syempre mga mare, nandito na kami sa labas. Ayan po yung aking mga kasamahan na co-worker na B H W. At kasama namin si B N S, si Marichu. Yan po yung mga binigay nila, nag-share-share sila dyan mga mare. Kaya tuwang-tuwa ako. Bago kami mapunta sa aming kakainan mga mare, nag-picture-picture muna kami sa labas ng aming health center. Yan nga pala yung aming uh, health center dito sa aming lugar. Dito po ako nagtatrabaho bilang isang uh, B H W. Ano ba ang ibig sabihin ng B H W sa mga hindi nakakaalam mga mare? Yan po ay Barangay Health Worker. Dito po ako uh, nagtatrabaho mga mare, kahit po maliit po ang sweldo, talagang masaya po ako sa ginagawa ko kasi po uh, wala naman din po akong ginagawa sa bahay. Yan po yung aming uh, butihing kapitan na si Cap Dorwin Villanueva. Ayan, nakita namin. Bago kami umalis, ayan, hindi niya alam na birthday ko, nagulat siya. Ayan, binati niya ako. Maraming maraming salamat sa iyo, Cap Dorwin Villanueva. Super bait po niyan aming kapitan. Ayan, talagang makadiyos yan, makatao, talagang matulungin. Maraming maraming salamat. At syempre, wala nga kaming pamasahe mga mare. Inumpisa na namin maglakad patungo dun sa aming paroroonan. Doon kami kakain. Nablog ko na po dati yan mga mare sa Alitagtag. Ayan, hindi po ako magsasawang kumain sa Alitagtag. Ibig po sabihin yan, Lomi, Batangas. Talagang malapot, masarap at malinamnam po at mura pa. Kaya dayuin nyo na yan dito sa Davila Street. Ayan, dati ko na pong binalagyan mga mare. Diyan ko po sila inaya kasi wala po tayong budget. Ayan, pero napakasarap po talaga dyan. Kaya nagsalo-salo kami dyan. Diyan ko po inaya yung aking mga ka-coworker. Kasama ko po si B N S, uh, Marichu. Ayan mga mare, nandito na nga kami sa loob ng Alitagtag. Tsaka napakaganda ng ambience kasi nga may mga bamboo tree. Ayan, napaka talagang linis. Ayan mga mare, matutuwa ka sa amin. Nagsama-sama kami sa isang lamesa. Akala namin is picture. Yung pala, video pala yan. Kaya nagtawanan kami. Hindi namin alam, ah... Uh, picture pala yan, yung pala binibideo, akala nila picture mga mare. At syempre mga mare, ito nga pala yung aking natanggap sa kanila, sa aking mga ka-coworker. Ayan, ito po yung regalo nila sa akin mga mare. Bilang isang B H W, talaga nagpapasalamat ako sa kanila. Talagang uh, nag-share-share sila para lang uh, mabigyan ako at mapasaya ako ngayong kaarawan ko. Ayan, alam niyo naman mga mare, uh, talagang since birth, talaga ang kulay na violet ay talagang paborito ko. Kaya ang aking bahay is kulay violet. Ayan pa, puro violet po ang binigay nila sa akin. Yan, panghilod mga mare. Ayan, kung hindi niyo natatanong mga mare, ang panghilod ko talaga sa katawan is underwear ko. Maniwala kahit sa hindi. Panty ang pinanghihilod ko mga mare. Pasintabi po. Ayan, sa mga hindi nakaka-relay. Ayan, buti na lang binigyan ako ng panghilod. Ayan na po yung gagamitin ko. Siyempre, meron pang pang spray sa kwarto, air freshener, at saka kandila, tsaka yung Ayan. At syempre, hindi mawawala ito yung talagang namangha ako sa regalo ni Coach Girlie. Tuwan-tuwa ako, nakaribon pa. Pagbukas ko mga mare, natawa talaga lahat ng aking mga kasamahan. Ayan, dry, dry dilis mga mare. Ayan ang regalo niya sa akin. Eksakto bukas. Wala kaming ulam yan. Iulam ko yan sa at kamatis, ibubusa ko yan. Maraming maraming salamat. At syempre mga mare, ito na nga, dumating na yung aming order. Nagkainan na kami. Yan po yung Lomi Batangas. At syempre, ang kapartner niyan yung fried rice. Ayan. Umorder din kami ng fried rice. Pagkakain namin dyan mga mare, nagkape kami. Hindi ko na kinunan sa video. At syempre, nag-ice cream kami mga mare. Yun lang yung aking handa sa aking birthday kasama ang aking mga katrabaho. Mas masaya na ako dyan. Nagpapasalamat din po ako sa Poong Maykapal. Ah, umabot ako ng fifty-one. Ngayon, fifty-one na po ako mga mare. Salamat po talaga sa pagmamahal ninyo. Walang sawa sa aking mga katrabaho. Ayan, napakasaya nilang kasama mga mare. At syempre mga mare, ayan, nagtatawanan sila kasi nga talagang hindi nila maubos yung lomi sa sobrang dami. Kaya yung iba talagang binalot na lang nila, nagsyaro na lang sila para may maiuwi sa kanilang pamilya. Kasi ang isang tasa niyan is seventy pesos, napakarami, talagang parang overload. At dumating nga pala ang aming napakabait na kagawad, si Kagawad Carmela de Jesus mga mare. Bali siya po ang uh, natalaga sa health center, siya po ang may hawak. Kaya siya po yung aming uh, pinakakagawad dyan sa health center. Hindi po kami pinababayaan ni aming kagawad. Talagang pag nag-O P T po kami sa labas, talagang nagbibigay po siya ng pamerienda sa amin, pagkain. Ayan, napaka-supportive po niyang kagawad si Carmela de Jesus. Maraming marami pong salamat, uh, kagawad, at dumating ka sa aking kaarawan. Thank you, thank you so much. Nagsalo-salo at nagsama-sama tayo. Kahit iyan lang po ang kinain natin. Salamat po, Kagawad Carmela de Jesus. Thank you so much. Ayan. Mga mare, ayan, napakasaya ko talaga sa aking kaarawan. Kahit na konti lang kami mga mare, basta sama-sama. Bye-bye!